Ayun! Ayun siya!
Mami, baka...
Na!
Mami, ano na kayo nangyari kay Blackie, Mami? Blackie! Halika na! Dali! Blackie, halika na! Ayaw mag-start! Ayaw mag-start!
Ano gagawin ko?
Itulak mo! Hindi dyan! Dun sa likod! Blackie, itulak mo pa!
Anak!
Anak! Anak, ano ba nangyari? Bakit ba pinasirko-sirko mo pa iyan?
Sakit ng katawan ko.
Dahan-dahan!
Oh.
Hindi ka ba nabalian?
May masakit ba? Ano, may pilay ka ba?
Tignan natin siya.
Ha?
Madali kayo! Ito ang masamang tao. Hulihin ninyo.
Ikaw na naman!
Wala kang kadala-dala, no?
Halika, sa presinto magpaliwanag!
Teka! Teka!
Ano na naman ba ito? Ay, wala naman eh! Teka muna, mali na naman yung ginagawa ninyo. Mali! Mali! Yan! Yan ang may kasalanan ng lahat!
Teka muna! Pakibaba niyo yung asawa ni Dory. Kilala ko ito. Ito si Doc Adi.
Di ka do.
O tama, di kito.
Ah, ganun ba?
Yung relo ko, nasa yung relo ko?
Peke yung relo mo.
Anong peke? Masamang tao ko talaga.
Bakit saan ninyo ko dadalhin?
Relo ko, mananansyo.
Presinto, magpaliwanag.
Naintindihan mo na.
Sige, dalhin niyo na yan.
Padukot sa atin.
Sige.
Bibitayin ka na ngayon.
Di yan ako may utang ng 5 milyon. Yan.
Diyan kami utang?
Oo! Di yan nga.
Talagang walang yaya.
Ayan na nga eh.
Mabutit natapos din ang kabuktutan niyang walang yang yan. Si Urot. Si Urot!
Urot, Urot.
Ang alam namin eh.
Sundan si Kathy eh.
Oh! Saan pa si Urot?
Oh.
Pinagtulak ko lang ho siya kanina eh. Pero baka naiwan ho sa loob.
Naku, baka matulog si Urot! Urot! Tuloy!
Ayun! Ayun siya!
Mami! Baka na! Mami, ano na kayo nangyari kay Blackie, Mami? Naku!
Easy,
Urot, anak.
Mami, Mahal na mahal ko pa naman siya.
Mahal mo?
Mami, mahal na mahal ko si Blackie.
Talaga?
Blackie, okay ka lang?
Mahal na mahal mo ako.
Wala naman ako sinasabi, ah.
Meron!
Wala nga naman.
Mami.
Urot! Gaganda rin ang lahi natin.
Papangit naman ang sa atin.
Eh, ngayon na masaya na siguro lahat. Ako na lang ang walang minamahal. Dory.
Oy, eh baka naman din ka natingin, eh meron na may-ari niyan eh.
Hindi, sasabihin ko sana Dory at Tiburcio, magbalae na tayo.
Ayan.
Tatanggapin mo ba akong ama, anak?
Ay pagkasamang itsura din naman yan eh.
Salamat.